Wala ka na naman sasagot kasi sa...
Sasagutin talaga kita. Sasagutin kita.
Palagi ka naman gumaganyan. Anong in aid of legislation ang pinag-uusapan? Sino nag-establish? Wala nga prior determination eh.
Okay, prior determination. Let's talk about it.
Ito ang hindi pa rin niya.
Mamaya, hintayin mo. Hintayin mo. I-review kita dyan. Eh,
Ah.
i-review kita dyan.
Baka mo yung tenga, oh. Yes.
So yun po mga pre, ano, um, grabe po talaga ito si uh, Marcoleta mga pre. Talagang ano po ito eh, no, napaka one-sided po nito, no, at uh, gusto niyang protektahan talaga itong si Sara Duterte, no. Alam naman natin na ang mga Pilipino nangangailangan po ng sagot, no. Nangangailangan ng sagot patungkol diyan sa uh, lalong-lalo na yung one hundred twenty-five million na yan, no. Dapat, alam ko naman, ito si Marcoleta at Sara Duterte, magkaibigan po ito, tama. Okay, may mga close, halatang halata naman, di ba? Kaya nga lang, eto ngayon, okay, bilang ikaw, isa kang kaibigan ni Sara Duterte Marcoleta, dapat, eh, binigyan mo ng advice yung Vice President na yan, okay? Na dapat sinabi mo, oy, um, pwede ba Sara Duterte, paki-explain naman kung saan napunta yung one hundred twenty-five million? Kasi yan yung hinahanap ng mga Pilipino. Okay? May tanong yung mga Pilipino kung saan napunta yung budget na yan. Bakit in eleven days bigla na lang nawala? Alam niyo kaya umiinit ng umiinit yung usapin na to kasi si Sara Duterte ay umiiwas po sa mga tanong at feeling ano siya, feeling nakakataas. Diba? Walang respeto sa totoo lang. Ang ating Vice President po ay talagang uh, wala pong respeto. Ang kinukonsinti naman ni Marcoleta kasi one-sided po ito. Tandaan po natin, no? Karamihan sa ating kongresist, congressman dyan, congresswoman ay uh, hindi naman sila one-sided eh. Diba? May mga utak sila. Okay. Pero si Gloria Makapalang Ulo, ay Makapalang Ulo, Gloria Macapagal Arroyo at ito si Marcoleta, kung titingnan nyo, mga parang design lang sila dyan. Parang, alam mo yung design na lumang-luma na. Sila yun. Diba? Hindi ko alam bakit, ano, bakit uh, nandyan pa yung mga yan. No? Bakit uh, tinatangkilik pa yung mga yan. No? Pero anyway, lahat naman ng pumupuri sa kanila, mga wala ding mga utak. Diba? Tayo ayaw natin ng one-sided. Gusto natin sa katotohanan lang. Okay, muntik pang magsuntukan. Muntik pang magsapukan dyan sa ano, Diyan sa Congress. Nakita nyo naman yung video. Diba? Well, naiintindihan ko yung tao. Kaya nilapitan si Marcoleta. Kasi nandun yung ano eh, yung init. May pinaglalaban siya eh. Diba? Oo. Alam nyo kasi, pag plastic kasi yung tao, pag sinungaling yung tao, mag-aano yan, yung magkukunwari. Diba? Uupo-upo, kunyari magbabana, tapos biglang ano, iwas. Ganun yun eh. Tingnan mo, nung sinugod siya kanina. Sinugod siya, hindi man lang makatayo agad eh. Kasi alam niya sa sarili niya na may mali sa kanila. Diba? May pinagtatakpan eh. Si Vice President lang naman. Oo, Vice President lang naman. Alam mo, Marcoleta, sayang ka. Diba? Sabi ko nga, kayo yung nag-down, kayo yung sumira sa sarili niyo. Kaya huwag niyong sasabihin na kami naninira sa inyo. Hindi, hindi namin gawain yan. Kayo ang naninira o sumisira sa inyong sarili. Diba? Kayo mismo. Kasi sa, pag, sa pagkampi nyo sa mali, dyan pa lang sirang-sira na kayo. Oo, may mga ambisyon pa naman kayo, natatakbo kayong ganito, ganyan, ganyan. Ang tanong, oo, makakamit nyo kaya yon? Mangyayari pa kaya yon? Sige nga, kayong mga Duterte, maka Duterte, iilan na lang kayo. Kaya nga minsan, nagre-recruit na kayo eh. Sabi nyo, bakit hindi pa kayo magising? Uy, matagal na kaming gising. Gising na gising na kami. Diba? Kayo, nagbubulag-bulagan pa rin at huwag nyo kaming gagamitin. Okay? Kasi never kaming magpapagamit sa mga katulad nyo na may mga sariling interest sa bansang ito. Diba? Kami, nagsasalita kami para sa bansa, para sa bayan. Diba? Kasi hindi po kaya ng mga, hindi po kaya ng ating Pangulo na kung hindi, kailangan nila yung tulong natin. Diba? O, di bali na yung mga dutae, huwag na kayong tumulong, mga animal kayo. Okay? Huwag na. Kami na lang. Kailangan na, kailangan ng Pangulo yung tulong namin, kailangan ng mga matitinong senador yung tulong namin, kailangan ng mga uh, matitinong congressman, congresswoman yung tulong namin. Kasi hindi nila kaya kung sila lang. Kami nandito kami. Tutulungan namin sila. Okay? Sa pamamagitan ng ganito, eh, nagpapakalat kayo ng kasinungalingan, kami yung magsasalita. Kami mga vlogger yung magsasalita at puputol sa mga sungay nyo. Diba? Tandaan nyo. Oo, nasa social media na tayo ngayon. Hindi nyo na mabubulag yung mga Pilipino. Di katulad noon. Di pa naman lahat nakaka-access sa social media.
Nag-aabang lang sa balita sa T V, di ba? Ngayon may social media na. Oo. Alam na nila ang tama sa hindi at kung sino yung may tama. Okay? Yun, alam na nila yun. Sino yung mga fake news, di ba? Ito si Marcoleta, ano to eh? Ituloy mo lang yan, Marcoleta. Wala namang problema, ituloy mo lang yan. Mm-mm. Yung mga ambition mo, yung mga plano mo sa buhay mo, na pagtakbong ganitong ganito, mapapako yan. Diretso kang inidoro, Marcoleta. Huwag niyo pong kakalimutan yung pangalang Marcoleta. Okay, iboto po natin siya papuntang inidoro. Kung ano man pong takbuhin nito, o ano pa pong binabalak nito. Okay? Basta mga maka-China, maka-Duterte, maka-Quiboloy, wag po nating iboboto yan. Bong Go, wag po nating iboboto yan. Tama na, Bong Go, iba naman. Tapos ka na. Pagbigyan mo naman yung iba. Okay? Ganun yun. Kami, hindi kami uto-uto. Okay? Hindi kami uto-uto. Sabi ko nga, never namin iboboto yung mga yan. Oo. Itong mga dilawan, matatalino to eh. Nag-aaway yung Dilawan at Marcos noon pa. Pero bakit kumakampi ngayon yung Dilawan sa Marcos? Kasi maganda yung pamumuno ng Marcos administration ngayon. Napakaganda. Maraming natuwa. Imagine, Dilawan kalaban yan. Pero nakipagkaisa sa gobyernong ito, okay, sa P B B M administration, kasi nakikita nila na okay, maganda yung pamumuno. Diba? At itong mga D D shits na inggit na inggit, no? Ay grabe makabanat sa ating mahal na Pangulo. Grabe makapanira. Yung kanilang pagdodroga ay pinapasa sa ating mahal na Pangulo. Imagine gaano kabobo itong mga to. Hindi lang bobo. Di nag-iisip eh. Diba? Eh kung gagawa sana kayo ng kwento, yung kapanipaniwala naman. Oo. Huwag nyo nang gawin bobo yung mga Pilipino ngayon. May social media na ngayon. Uso na yung A I ngayon. Tapos gagawa kayo ng bidyong peke. Tapos si Harry Roque na nangunguna dyan, nagtatago na ngayon. Harry Roque, ang bilis ng karma mo ah. Harry Roque naman. Bilis ng karma mo. Boy. Boy ba o girl? Di ako yung nagtatanong lang. Okay? Nagtatanong lang po ako. Boy ka ba o girl? Tanong ko lang yan, Harry Roque ha. Oo. Diba? Tingnan nyo itong mga naninira sa nagtatrabaho sa ating bansa ngayon. Naninira. Ang Pangulong Bongbong Marcos nagtatrabaho ng matino sa ating bansa. Anong ginagawa ng mga kulangot na to?
Sinisiraan ng ating Pangulo. Matapos banatan ang ating Pangulo, matapos nilang siraan, anong nangyari sa kanila ngayon? Yung iba nasa kulungan na. Okay? Yun, nasa kulungan na yung iba. Yung iba pinoproseso na, sinasampahan na ng kaso. Yung iba tinatrabaho na ng I C C. Grabe yung problema nyo. Oo. Patong-patong yung problema nyo. Oo, gumawa pa kayo ng problema para masaya. Diba? Kayo mga Duterte, sikat na sikat yung pangalan nyo noon. Dahil nangako ito si Digong na three to six months matatapos na yung problema sa droga. Okay? Pero anong nangyari? Hmm. Anong nangyari? three to six months, walang nangyari. Naging kaibigan yung mga drug lord. Nagmariwana si Digong. Yun lang naman yung nangyari. Nagmariwana lang naman. Kayo naman. Mariwana lang naman yan. Pampalakas daw niya eh. Yan, kaya nagkalitsi-litsi yung ating bansa. Tapos wala daw away sa West Philippine Sea. Eh paano ka aawayin ng Intsik dyan sa West Philippine Sea kung ang West Philippine Sea binigay mo sa kanila? Natural papangisdain kanila dyan kasi sila na yung ano eh, binigay mo na sa kanila eh. Sila na yung may karapatan eh. Natural, papayagan kang mangisda. Yung, yung ating Pangulo, hindi pumayag na kunin yung West Philippine Sea. Eh, pinaglaban. Kaya inaaway tayo ng Intsik. Yun yung mga baliktad yung utak eh. Sinasabi nila na, oy kaya nung si, si Digong yung namumuno dyan, di naman tayo inaaway. Natural kasi nakikinabang yung mga Intsik dyan at hindi tayo nakikialam dyan. Okay? Pangingisda lang yung ginagawa. Eh ngayon, kinukuha natin yung atin eh. Inaaway tayo ngayon. Kasi pinaglalaban natin. Mga bobo ang kapwa natin Pilipino na iba dyan na nagtatanggol dito sa mga D D sheets na to. Bobo pa sa lahat ng bobo. Diba? Naisip nyo ba yun? Simple lang yan eh. May mga utak naman kayo. Gamitin nyo. Diba? Gamitin nyo. Huwag puro inggit yung pairalin nyo sa katawan nyo. Tapos sasabihin nyo, mahal yung bigas, kesyo ganito, ganyan. Abay, magtrabaho kayo. Namamahalan kayo sa bigas, tapos panay sisi kayo. Hindi po obligasyon ng gobyerno na buhayin itong mga kupal na to. Palamunin yung mga kupal na to araw-araw. Hindi. Okay? Ang obligasyon ng gobyerno, pababain, paunti-unti, yung mga bilihin, di man biglaan, pero paunti-unti, at dapat magkaroon ng trabaho sa bansa. Yun yung ginagawa ng ating Pangulo. At syempre, sa panahon ng bagyo, lindol, pagputok ng bulkan, may mga ayuda. Panahon ng baha, nandyan yung Pangulo tumutulong. Yung inyong Sara Duterte nasan?
Lumipad papuntang Germany habang binabaha tayo dito. Oo. Tapos ngayon, matutuwa sila kasi tumataas daw yung ratings. Ang tanong, anong nagawa? Oo. Anong nagawa ng inyong Vice President? Kasi hindi ko po kikilalanin yung Vice President yan. Kasi unang-una, pinabayaan po yung mga Pilipino sa panahon ng baha. one hundred twenty-five million, biglang nawala, eleven days. Kaya kami, nagdodonate kami ng pintura sa paaralan para gumanda yung paaralan nila kasi kulang sa budget. Oo. Diba? Initiative po namin yun, ha. Initiative yun. Kasi yung pera na dapat para sa paaralan, nandun na sa maling kamay. Diba? Nandun na. Oo. Hindi natin alam, baka naging gasolina na yun. Oo. Yun po yun. Kaya kayo, kayo mag-iiyakan dyan, mga D D shits. Oo. Simula na to ng problema nyo. Kahit sabihin nyo pa, solid Duterte kami, hindi maging solid kayo. Wala kaming pake. <laughs> Yun lang. Wala kaming pake. Maging solid kayo hanggat gusto nyo. Oo, wala kaming pake. Basta kami, mm-mm, papalakpak kami, may, may susunod ng makukulong eh. Abangan nyo yan. Abangan nyo yung mga susunod. Diba? Yan si Sara Duterte. Nako, sige lang Sara. O, huwag mo lang sagutin yung mga tanong sa'yo. Mga tanong ng normal na Pilipino, mga individual, patungkol sa budget na yan, huwag mo lang sagutin. Mm. At ikaw, Marcoleta, tamo, kanina, sinugod ka na. Kasi yung sumugod, yun yung alam niya yung tama eh. Agresibo yung isa kasi ito si Marcoleta, nagbubulag-bulagan to eh. Sinugod siya doon, hindi agad makatayo. Inutsoy siya, may camera eh, tatayo na lang, haharap kunyari, pero parang alanganin siya. Diba? Alanganin ka, Marcoleta. Oo. Si Gloria Macapagal Ulo, <laughs> ah, sorry, Macapagal Arroyo. Oh. Walang silbi dyan sa Kongreso. Ikaw din, Marcoleta, wala ka ring silbi dyan. Diba? So, yun po yung ating video ngayon. Ayan, share-share po natin ang video na to. No? Ikalat natin to kasi unang-una, pangalanan na natin yung mga ano, yung mga tao na mga walang silbi dyan sa Congress. Diba? Makampo ng mga Duterte. Okay, kampo ng mga Quiboloy. Yun. Durugin po natin sila. Yun. Kayo mga Duterte supporters, wag na kayong bumaliktad, ha? Hindi kami nanghihikayat dito, ha? Diyan na kayo. Matira matibay tayo ngayon. Tingnan natin. O, diyan na kayo. Diyan na kayo. Kami, kami dito kami. At sisiguraduhin namin sa inyo, Sa inidoro yung bagsak nyo. Iiyak kayo. Ang ending, iiyak kayo. Tandaan nyo yan. Diba? So yun lang po yung ating video ngayon. Huwag kalimutang mag-share ng ating video. Huwag kalimutang mag-subscribe at i-like ang ating video mga pre. So kung magpapaalam muna pansamantala, kita-kits po tayo bukas kasi may live po ako. Ingat po. Bye-bye and God bless.